Uy kadwa! Kung hindi ka pa nakakain ng balot, hindi ka pa full-fledged Pinoy! I mean, wow ha! Kaya mo mag-movie marathon ng horror pero tikman ang itlog na may mata, tuka at balahibo? Ayaw mo? Come on! Ito ang fear factor ng Pilipinas. Pero imbes na challenge, pang merienda lang. Halika kayo mga kadwa, samahan niyo ako at pag-usapan natin ang balot. Let's talk about balot. Ang pambansang pagkain ng matatapang, pampalakas ng tuhod at pampasexy daw, sabi ni Kuya na nagbebenta sa kanto. Pero bakit nga ba balot ang tawag? Galing yan sa salitang balot dahil nakabalot ang itlog sa shell, sa asin at sa mga misteryo ng kung anong edad na siya bago mo kainin. Karaniwan, 16 hanggang 21 days old na itlog ng pato. Kaya medyo buo ang baby duck. Surprise! Saan nga ba galing ang balot? Maraming nagsasabi na influence daw ito ng mga Chino. Pero sorry na lang, Pinoy ang nagpauso ng kainin na ito sa kalsada habang nakatungga ng suka at asin. At syempre, may dalawang klasiko.
Yummy!
Balot sa puti, yung mas malaman, medyo may sabaw, aka balot soup shot.
Yummy!
Penoy, ang mas bata, walang sisiw para sa beginners.
Yummy!
Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Itlog ng pato plus mainit na tubig at konting dasal. Tapos pag nilako sa'yo ni Manong, bibigyan ka pa ng asin o suka. Depende kung gusto mong simple o may konting drama. Sili at kalamansi para kunwaring healthy. Mga iba't ibang bersyon, aba oo. Balot ala prito, yung prinito para mukha ng lumpiang hubad.
Yummy!
Balot sisig, yung hindi mo na matukoy kung sisiw ba o chicharon.
Yummy!
Balot in adobo sauce, kasi bakit hindi, di ba?
Yummy!
At syempre, meron ding inihaw na balot.
Yummy!
Ano-ano nga ba ang mga benefits? Aba, marami. High in protein, pampalakas ng muscles, lalo na kung nag-gym ka kunwari. Good source of iron, pampalakas ng dugo para di ka mahilo pag nakita mo yung sisiw. May collagen pa from the sabaw, pampakinis ng balat habang umuubos ng balahibo. Fun fact, alam mo bang export quality daw ang balot? Sa ibang bansa, kinakain siya for exotic food challenges. Dito sa atin, pang-relax lang habang nagchichismisan sa kanto. Kaya next time na inaalok ka ni kuya ng balot, huwag ka nang mag-inarte. Walang takot, walang talo. Isang kagat, pangarap mo ay aabot. This is not just a snack. This is a rite of passage. Kaya tara na, balot tayo mamaya. Isa sa'yo, 10 sa akin. Ang balot! Yummy!